So yun mga KaNonoy's TV, nandito na naman tayo sa ating dating ano, nagbakasyon tayo dito sa Bulacan.
What?
Yan oh. So yun mga KaNonoy's TV, dating damuhan to dito, ngayon may mga ano na, ang laki na ng pinagbago.
What?
Laki na ng pinagbago. Yan. Ito. Ayan. <laughs> Ayan. May mga ano tayo dito. Yan o mga KaNonoy's TV. Pasyalan ng mga bata. May mga dragon-dragon pa. May mga swimming pool siguro yan. Oh, ang laki na mga KaNonoy's TV. Dating damuhan to dito. Kung nakita na niyo yung mga previous kong vlog dito. Yan, puro talahib. Eh ngayon eh, ang linis na oh. Ayun yung puno, oh, puno. Yan ngayon. Ito na oh. Ang ganda na. Ano yung mga KaNonoy's TV oh. Malalapit tayo ngayon dyan. Yan. Yan oh. Oh. Yan. Yan oh, mga KaNonoy's TV oh. Oh. Yan. Sa gustong pumunta dito, i-endorse natin ito. Pasyalan ng mga kabataan. <laughs> Ayan. Shout out din sa iyo, idol. Yan. Ayan oh. Dinosaur oh. Oh, sa gustong mamasyal dito, mga kabataan. So dito lang yan sa ano, Meycauayan, Bulacan. Canumay.
Nice.
Yan. Ito oh. Ganda dito. Yung dinosaur. Oh. Yan. Yan. Oh. Dinosaur. Ayan. Ito yung mga ano nila, oh. Yung parang damo. Ayan. Ayan oh, nilagyan na nila. Oh. Yan oh, ganda.
Ano yan, idol? Pwede paliguan dyan? Mga kabataan, no?
Mga bata, matanda.
Mga bata, matanda. So may entrance fee yan eh, no? So mayroon. Yan na sila yung gumagawa, oh. Ano, parang mga Bermuda na to. Ayan. Ayan. Ayan, ang ganda.
Ay, vlogger!
<laughs> Ang ganda rito, mga kanonis. Ayan, oh. Ayan. Ganda. Oh. Sa gustong pumunta dito. Ganda, oh. Ayan, padalas usa. Ganda. Ayan, ito. Laki na ng pinagbago dito. Ayan, mga kanonis TV. Ayan yung taas, oh. Yan, ang taas. Ayan. Ito, paikot. Ayan, oh. Oh, sa gustong pumunta rito, pumunta na kayo dito. Dito lang yan sa may ano, Canumay. Wow! Kawayan. Yan. Ang ganda. Ito, swimming pool. Ayan, oh. Swimming pool yan. Swimming pool. Yan. Ayan. Swimming pool. May tubig pa ba? Mayroon. Yan. Ito yung swimming pool. Swimming pool. Ang haba niya. Hanggang doon. Yan. Yan, ayan, oh. Mga kanonis TV, oh. Oh. Yan, ang ganda, oh. Swimming pool. Thumbnail natin. Dinosaur. Ayun, dinosaur. Yan.
Dito lang yan. Sa Bulacan. Meycauayan, Bulacan.
What?
Yan. Lawak. So yun mga Kanonoys TV. Tatawid na tayo dito. Yan. Lawak ng ano na yan. Pasyalan. Ay! Sa baguhan dyan sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe, like, and share para lagi kayong updated. By the way nga pala, mga Mards, magpi-fishing vlog tayo. Yan. Samahan niyo ako mga Kanonoys TV sa pagpi-fishing vlog ko sa probinsya. Doon muna ako mamalagi sa probinsya. Yan. Para naman mag-evolve tong channel ko. Wala eh. Yan. Focus ako sa pagbablog ngayon mga Kanonoys TV. March, mga March. Yan, 15 nandun ako sa probinsya. Focus tayo sa pagbablog.
Wow!
Fishing vlog tayo. Fishing vlog. Paki-comment naman sa aking video mga Kanonoys TV para alam ko kung saan nakakarating yung aking video. Yan. Fishing vlog tayo next month. Yan na yung pinaka-content natin. Yan. Lahat ng vlog gagawin natin.
What?
Yan. Basta kaya lang natin. Kaya samahan nyo ako mga Kanonoys TV. Yan. Yan. Laki na ng pinagbago dito. Dating masukal. Ngayon eh, siyala na. Medyo makulimlim tayo ngayon.
What?
Yeah.
Yan. Magandang view dito. Pag probinsya talaga, hindi nakakasawa panoorin yung mga vlog ng ibang tao. Kasi maganda ang view. Hindi siya nakakasawang manood ng video pag mga sa probinsya. View. Maganda. Pag sa Manila ka naman magbablog, wala, puro building. Walang ano. Kaya karamihan ng mga vlogger sa Manila lumuluwas ng probinsya at doon sila nagbablog. And then pag uwi, mag ano na lang, la-live live. Kasi wala rin namang anuhan, puro building.
Oh my God.
Ayan. <clears throat> Ayan. Ayan. Sarap. Shout out dyan sa mga dumadaan na mga naka motor. Yan, shout out sa inyo dyan. Yan o. Ah. Sarap ng pawisan ka. Ito yung ano ng ano mga rider mga kaibigan. Ayan o. Dito sila nagpalipad-lipad ng motor. Yan. Dito. Yan. Karira ng mga motor. Racetrack, pinaka-racetrack nila.
Oh no!
Ayan o. Oh. Ayan. Yan o, wala nang gubat eh. Yan. Yan. Ah.
So dito na tayo. Mga NONOY'S TV, hanggang dito na lang yung aking walking vlog. Oh no! Yan, sana masiyahan kayo manood dito. Paki-like, share naman para lagi kayo updated sa susunod ko pang mga video. At paki-comment para alam ko kung saan nakakarating ang aking video.
Wow!